Welcome back sa ating panibagong video, and today, ang ituturo ko sa inyo ay ang kantang Bulong by December Avenue. So sa kantang to, meron lang tayong 3 super easy chords mula intro hanggang outro na yan. At para doon sa pinaka-intro niya, gagawa na lang tayo ng panibagong video para doon. Pero sisiguraduhin ko sa inyo na super easy lang yung version na gagawin natin. Okay? So before tayo mag-start sa kantang to, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. Umpisan na natin sa pinakaunang chords natin, which is ang F. Pero hindi na natin gagawin yung bar chords. Ang gagamitin natin ay yung easy version ng F. Okay? So, paano ba to? Ito ay sa 4th string, 3rd string to, and 2nd string to. Tapos, pag i-strum nyo to, ang i-strum nyo lang is yung 4th string hanggang 1st string. Okay? Tapos, ang next chords naman natin ay A minor 7. So, yung A minor 7, ganito siya. So, ito ay sa 4th string, tapos 2nd string to. So, this time, yung strum nyo dun sa 5th string hanggang 1st string. Okay? Tapos, ang last chords natin ay G. So, yung G natin, ito ay sa 6th string, 5th string to, tapos 2nd string to, and 1st string naman to. Okay? So, pag nalaman nyo na yung tatlong chords na to, pwede nyo nang tugtugin yung kantang to mula intro hanggang outro. Okay? So, sa strumming pattern naman natin, ang gagamitin natin ay down, down, up, up, down, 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 up. Okay? Pero hahatiin natin yan doon sa pangalawa at pangatlong chords natin. So, yung unang chords natin, gagamitin natin yung buong strumming pattern. Okay? Tapos, yung pangalawang chords natin, down, down, tapos sa G, up, up, down, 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 up. Okay? So, kung tutugtugin natin na mabagal, ganito siya. So, di ba? Ang dali lang. So, kung tutugtugin naman natin siya ng doon sa tempo na talaga, is ganito siya. Okay? So, ulit-ulitin nyo lang, ganun lang siya hanggang matapos yung kanta. Okay? So, para mas mabilis natin matutunan, practicein natin yung kanyang verse at yung ating chorus, tapos yung intro before doon sa second verse. 1, 2, 3, go.
So, diba, tatlong chords lang mula intro hanggang outro ay nakabuo ka na ng kanta. Kung gusto mo yung mga ganitong kadadaling guitar tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At muli gagawa tayo ulit ng panibagong video para doon sa ating pinaka-intro at sisiguraduhin natin na super easy version lang yon para makuha natin agad, okay? At hanggang dito na lang tong video nito. Maraming maraming salamat sa panonood at muli, ako si Max from Guitar Tips and peace out.